Good day sa ating lahat mga boss, at uh, ngayong araw mga boss ay mayroon tayong troubleshoot mga boss. Uh, ito mga boss ang history ito mga boss. Nung nakaraang buwan, sabi ng may-ari mga bossing ay nag-overheat daw to. Pero uh, umaandar pa naman sabi ng may-ari. Ngayon mga bossing, kakarating lang nila at uh, subukan natin mga boss kung nag-overheat ba. Kasi yung tiningnan ko dito yung gauge mga boss ay uh, hindi naman siya tumataas. Pero nung binuksan ko ito mga boss ay meron siyang bubbles. Pero ngayon mga boss ay subukan natin paandarin kung ano ang uh, sa tingin nyo na uh, dapat na bang uh, palitan ng cylinder head gasket tong uh, makina to nito mga boss. At uh, subukan natin uh, paandarin mga boss. Ayan. Lumalabas yung tubig mga boss. Tapos focus natin. Pag ganyan mga boss, ano sa tingin nyo mga boss eh? Ayan mga boss. Pag ina-applyan ko ng accelerator ay lumalabas yung tubig. Ito mga bossing. Ayan o. Meron siyang bubbles oh. I-accelerate natin mga bossing ha.
Yun. Ano sa inyo mga boss, pagka ina-applyan ko ng accelerator yung makina, ay lumalabas yung tubig at saka may kasamang bubbles. Ibig sabihin mga boss ay mayroon siyang hangin na lumalabas galing dun sa makina mismo. At uh, nagtataka ako dito mga boss ay hindi tumataas yung gauge niya dito. Ah, hindi natin makita mga boss, medyo madilim na. Kasi yung gauge niya ay natin oh, yung hindi makita. Ang ano, kailangan natin ng ano, flashlight. Pero sabi niya sa may-ari mga bossing ay ito mga boss oh, hindi daw siya lumampas ng sumagad talaga dito. Hanggang dito lang siya oh. Eh. Lampas sa gitna mga boss dito. Hanggang dito, pero hindi siya sumagad talaga. Ngayon mga boss, kakarating lang daw niya na may-ari, pero hindi daw siya ano, sa ngayon hindi daw uh, tumaas yung temperature niya. Paandarin natin mga boss para makita natin. Mainit pa naman itong makina mga boss kasi kakarating lang nila. Paandarin natin. Umumandar, umaandar naman ng makina mga boss, kaso you know, dapat sa mga ganito mga boss scrum, nasa kalahati yung temperature gauge niya. Uh, ito. Dapat dito sa gitna. Uh, ngayon mga boss ay nakababa lang siya. You know. Zoom natin. Yan o. Yan. Hindi siya gumagalaw. Mainit pa itong makina mga boss. Kaso hindi tumataas yung temperature. Yan. Pero kanina mga boss, habang pauwi yung may-ari mga boss ay yung temperature ay napunta rito. Hanggang dito lang. Hindi siya umabot sa gitna. Dito. Hanggang dito lang. Pero titingnan natin dito mga boss.
Ulitin natin yung pag-diagnose sa, ano, sa radiator mga bossing. Ito yung radiator niya. Talagang mainit. Ito ba talaga mga boss, pag uh, scram. Lagyan muna natin ng tubig kunti. Makikita natin mga bossing ay mayroon siyang bubbles, oh. Yan. Malakas yung bubbles niya, oh. Tingnan nyo. Yan. Saka pagka-apply natin ang accelerator mga boss, ano, talagang lumalabas yung bubbles at saka yung ibig sabihin nito mga bossing, ibig sabihin nito mga boss, napakainit niya, oh. Napakainit yung radiator. Pag ganito mga boss ay, sa aking karanasan or uh, experience mga bossing, pag ganito, pag ganito yung uh, kalagayan ng makina, lumalabas yung ano, yung bubbles or tubig ng accelerator ay uh, ibig sabihin mayroon siyang pressure or uh, singaw na yung singaw na yung ano singaw na yung gasket o nagkaroon na siya ng hangin. Tapos uh, kailangan ko yung uh, comment nyo or uh, ano ba yung uh, diagnose nyo dito mga boss, ano ibang ibig sabihin nito at palitin na ba yung cylinder head gasket or hindi pa, mayroong problema yung uh, makina o hindi pa. Kasi sa akin mga boss, uh, one hundred percent ay may problema yung cylinder head gasket nito kasi uh, nagkaroon na siya ng hangin. Uh, ganyan lang mga boss at uh, abangan nyo sa part two mga boss at uh, kung makikita ko nyo sa comment na kailangan ko yung uh, idea nyo mga boss or comment para ka magka uh, final decision tayo mga boss kung anong uh, masasabi nyo dito sa uh, problema ito mga boss ng F six A uh, Suzuki engine mga boss. At uh, hanggang dito lang muna ng video natin mga boss ay Isulat nyo lang yung comment nyo mga boss ating uh, sa baba mga boss para babasahin ko at kailangan ko yung uh, cooperation nyo mga boss. At uh, thank you sa inyong mga panonood mga boss at salamat sa inyong uh, pag-like at share sa aking video mga boss. At uh, hayaan nyo mga boss, patuloy pa rin tayo mag-share ng kaalaman at uh, uh, solusyon sa problema ng inyong mga sasakyan mga boss. At hanggang dito na lang boss at don't be a parts changer.